Sa ibang mga balita, sinisikap ng pamahalaang katuwang ang mga pribadong sektor upang matulungan ang mga may kapansanan. Kabilang na sa inisyatibo ang pamimigay ng libreng prosthesis para sa mga ilang amputees. Karagdagang detalye mula kay P I A intern Claude Caniting.
Batay sa datos ng National Council on Disability Affairs noong Enero twenty twenty-five, mayroong one point nine million na nakarehistro na persons with disability o P W D sa ating bansa. Batay naman sa isang pag-aaral ng Philippine Council of Health Research and Development, tinatayang eighty percent ng mga Pilipinong amputees ang walang prosthesis dahil sa kamahalan nito. Dito sa Baguio City, sa pamamagitan ng pagtutulungan ng Baguio Persons with Disability Affairs Office o P D A O, Department of Social Welfare and Development o D S W D C A R at ng Instalimb, isang pribadong kumpanya na gumagawa ng prosthesis, ay nabigyan ng siyam na libreng prosthesis ang ilang amputees dito sa Baguio City. Sa tulong rin ng City Health Services Office o C H S O Baguio, ang pamimigay ng libreng prosthesis ay isinagawa upang makatulong sa mga amputees sa syudad at sa probinsya ng Benguet.
Of course, uh, nag-start po ang ating pakikipag-ugnayan sa in- Instalimb uh, noong uh, August seven, twenty twenty-four, nung sila ay bumisita sa ating opisina na eh, nag, uh, nakikipag-ugnayan dahil uh, gusto nilang makapag, uh, makatulong sa kapwa nating taong may kapansanan sa larangan ng prosthesis. Uh, kaya kami ay nagagalak na nakipag-partner sa kanila kasi naniniwala po ang ating opisina sa pamamagitan ng ganitong ugnayan, makakatulong po tayo sa kapwa nating taong may kapansanan sa pagbibigay ng uh, prosthesis sa lahat ng mga taong may kapansanan na nawalan ng paa. Yan po yun.
Uh, commercialized uh, three D printing prosthesis company. So, uh, the significance that it will bring, no, sa nineteen patients na na-delivera natin sa, sa Baguio is, of course, uh, we want them to, to, uh, gain back their, uh, uh, functionality, you know. Kasi majority of the patients that we have accommodated in Baguio are ano, yung mga bata pa, actually, yung mga kaya pang magtrabaho. So gusto namin na, na mabigyan sila ng at least ng chance or opportunity na makapagtrabaho ulit. Even yung mga, uh, amputee natin na gustong makapag-aral, kahit yung simpleng maka, ano lang, no, yung makakilos lang sa loob ng bahay nila. So those are the, the, the things that we want them to at least, uh, experience ulit, because we know and we feel that the life of, uh, an amputee is a never-ending pandemic, no? Pagka na-amputate ka, ang, ang feeling mo parang katapusan mo na eh. Eh, hindi ka, diba, feeling mo pabigat ka na sa pamilya mo kasi wala ka nang ano, wala ka nang ginagawa, nasa loob ka na lang ng bahay. So we want to erase that uh, negativity as much as possible and at least give hope to our uh, amputees. Gusto naming makatulong talaga, no, na, na at least mabigyan ng modern, uh, advanced and yet affordable uh, prosthetic legs yung ating mga residente ng Baguio City, especially the indigent patients. No? So, if ever the city government will have an opportunity or, uh, or uh, just want to have the prosthesis fabrication inside the health services office, we can provide that. Our company can provide that. We can provide the technology, the training, the tools and equipment, everything. So that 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 part of the discussion is still uh, on the table. So, uh, parang ano pa eh, uh, pina-finalize pa namin yung, yung pagkakaroon ng machine ng Baguio. Pero eventually, magkakaroon sila. So, magse-set up tayo ng prosthesis fabrication sa City Government of Baguio, and it will be the first L G U in North Luzon, if ever. So, uh, to further uh, strengthen the partnership, no, since mga target nga natin, mga as much as possible, mga indigent patients or yung mga uh, kapos nating mga kababayan, we partnered with D S W D C A R. Uh, merong mga nag-grant ng full amount, merong uh, nag-grant at least seventy to eighty percent nung, nung amount ng aming prosthesis. Ang ginagawa na lang nila ng mga patient natin na hindi na-cover yung full amount is that yung iba, they seek uh, financial assistance doon sa ibang ano, uh, government agencies or politicians. Lumalapit sila. Yung iba naman, meron naman silang mga relatives na malalapitan. So yung pag halimbawa, kailangan nilang mag-cash out, they seek the assistance of their relatives. Pero f-, f-, on our end, parang y-, yung dun sa nineteen na na-deliver namin, parang wala namang nag-cash out doon. Parang lahat at ata kinover ni D S W D <laughs> yung, yung full amount. So, kaya nakakatuwa rin, nakakatuwa.
Totoo na napakalaking tulong ang pamimigay ng prosthesis sa mga amputee dito sa Baguio City dahil bukod sa nakatulong ito sa pag-iwas sa gastusin ay nagbigay ito ng panibagong pag-asa sa kanila. Umaasa ang mga kinauukulan na marami pa ang matutulungan sa ilalim ng programa. Sabi nga ng Chinese philosopher na si Lao Tzu, "The journey of a thousand miles begin with one step." Muli, ito si P I A S L U intern Claude Caniteng para sa P I A News Cordillera.